Hihingi po ng search warrant ang PAOCC sa korte para makapaghukay sa compound ng niraid na Lucky South 99 POGO sa Porac, Pampanga. Dahil po yan sa mga alegasyong inilibing umano roon ang ilang dayuhan.
Ang kampo naman ng kinatawan ng Lucky South 99 na si Cassandra Ong dumulog sa Korte Suprema dahil sa anilay sumusobra na ng pagtatanong ng mga kongresista sa pagdinig. Saksi si Joseph Morong.
Mahigit 3 buwan matapos ma-raid ang POGO sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga, kung saan naungkat ang mga alegasyon ng human trafficking, scam hub at torture, mag-a-apply ng panibagong search warrant ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC.
Yung aming mga witnesses na nakuha, mga bagong witnesses, may itinuturong mga lugar kung saan daw inilibing ang mga patay na katawan ng ilang mga foreign nationals. Pinuntahan namin last week at itinuro nila.
Ang pakay ng PAOCC makapaghukay sa ilang bahagi ng compound.
Kami po ay nag-a-apply po ngayon ng search warrant nang sa gayon ay legal naming matingnan, mahukay yung mga lokasyon ay tinuro ng mga witnesses.
Ayon pa sa PAOCC, sinabi ng ilang na-rescue na dayuhan sa Lucky South 99 na direkta ang pagkakasangkot ni Cassandra Ong sa operasyon ng POGO.
Siya po ang may direktang kaalaman sa mga nangyayari dito, kaya siya ho ang aming isa sa mga principal na kinasuhan.
Sinampahan na ng reklamong money laundering si Ong kasama si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay naman sa qualified human trafficking, hindi pa raw nakikita ng mga abogado niya ang detalye ng reklamo. Si Ong isinugod sa ospital noong September 4 dahil sa pagbaba ng blood sugar at blood pressure. Pero nakabalik na raw siya sa Kamara kahapon ayon sa medical bulletin ng House of Representatives. Ang mga abogado ni Ong naghain sa Korte Suprema ng petition for certiorari at humingi ng temporary restraining order laban sa tatlong komite ng Senado at apat na komite ng Kamara o Quadcom.
Eh, sinisigawan siya, kinukutya siya, she's being ridiculed, ini-intimidate, tinetreaten, may mga very insulting words na sinasabi po sa kanya. Kayo naman po mismo ang mga saksi nito. Ay, yun lamang po ang nais namin pigilin, that once the right to remain silent is invoked, no further questionings should be made.
Ayon sa mga abogado ni Ong, hindi raw naman nila layon na ipatigil ang mga investigasyon na ginagawa ng Senado at Kamara at dadalo sila sa mga pagdinig kung kinakailangan. Ayon kay Congressman Dan Fernandez na nag-iimbestiga kay Ong sa Kamara, hindi raw magagamit ni Ong ang karapatang manahimik, bagaman pwede niyang i-invoke ang right against self-incrimination depende sa tanong. Pero paano raw ito gagawin kung hindi pa naman niya alam ang itatanong sa kanya? Sabi naman ni Senadora Risa Hontiveros, hindi pa nila natatanggap ang petisyon pero nananalig sila na papanigan ng Korte Suprema ang kapangyarihan ng Senado na mag-issue ng subpoena at magpa-contempt.
Ayon sa PAOCC, mas lumilinaw na ang koneksyon umano ni Alice Guo sa mga dayuhang boss ng mga sinalakay na POGO sa Bamban, Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ang mga dayuhang big boss kasi ng Lucky South 99 na mga tumulong umano kay Guo na magtago sa Singapore at Indonesia.
Ito ang aming alegasyon at mapapatunayan sa mga ebidensya at testimonya namin na silang dalawa, Porac and Bamban, belong to one criminal organization. Ang kanilang kinita dyan sa Lucky South 99 ang siyang naging seed money para may pagpatayo at makapagsimula ng operasyon sa Bamban.
Nasa PNP Custodial Center pa rin si Guo dahil sa commitment order ng Tarlac RTC Branch 109. Pero sa paniwala ng Justice Secretary, ang Bureau of Immigration dapat ang may kustodiya sa dating alkalde.
Malinaw na malinaw yan, may immigration case tayong hinahawakan dito, and that's very, very important. May primacy ang immigration case over all others when it comes to Alice Guo. An immigration case should take precedence over everything. In fact, non-bailable ang immigration case.
Maraming paglabag aniya sa immigration law si Guo.
Fake passport, her being an alien actually, trying to pass herself off as a Filipino. I think that's a very major, major violation of law within our country. It's really an immigration matter, possible deportation case, but considering that she's an illegal alien, pagka malinaw na lahat, she should be with the immigration.
Wala pang tugon tungkol sa deportation case ang abogado ni Guo. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.